Alam po ninyo, kabayan, ang isang pinagkakaabalahan ng ilang kabayan po natin ay ang paggawa ng iba't ibang uri ng sabon. Kung hindi man pang negosyo o hanap buhay, para man lamang sa sariling gamit tulad ng mga nakunan po namin sa iba't ibang bayan na dinalaw ng ating palatuntunang ating alamin. Bueno, narito ang isang pahapyaw na halimbawang pagpapakitang gawa mula sa G S K. Soap Making, kabayan.
Uh, tinitimbang natin ang caustic soda. Pagkatapos, ilalagay natin sa tubig. Hahaluin natin ito, makikita ninyo mainit na mainit. Para magamit natin ngayon, lalagyan natin ng yelo. Uunahin niyo muna, huwag niyong ilalagay sa lye solution. Sasabog yan. Maglalagay tayo ngayon ng ingredients. Ngayon, hahaluin natin ang hahaluin. Ito na ang uh, finished product natin na bath soap.
Mga pagpapakitang gawa, kabayan, mula sa ating G S K. Sa mga seminar, hindi lamang soap making kung hindi iba't ibang mga proyekto ang ating pong naihahandog sa palatuntunang ating alamin. Mapagpipilian po ninyo para sa inyong mga naiisip na hanap buhay o pagkakakitaan. G S K, Gabayan sa Kabuhayan mula sa palatuntunang ating alamin.